Buhay Japan, harvest ng kamote sa garden.
Ito sa paso, tingnan ko kung may kamote siya.
Ayan, mag-aani tayo ng kamote dito sa paso. Ayan, tanggalin natin dito sa paso ang mga lupa.
Ay, ang dami oh. Tosan! Tosan! Oide! Tosan, oide, dali! Mite! Kore ippai.
うん、こっちの方がだからできる。
Eh.
あの、ほら、
Sugoi yo, okay.
うん、大きいよ。だから、なぜかっていうと、葉っぱが、
Ay,
栄養取んないから。
ippai yo.
こういうところのが育つんだよ。
Mo. Kotchi de ii no.
うん、こっちでいいよ。ああいうのは、
Na. Ang dami. Sa paso siya.
葉っぱ が
Dito sa paso, ang dami niya.
葉っぱがみん な栄養取っちゃう。
Maganda pala. Tingnan niyo, oh. Ito pa, buksan pa natin itong isa. Ito. Ang dami, oh. Ang daming bunga ng kamote dito sa paso. Itong isa, tingnan natin. Magulat ako. Yeah. Oh, oh, ippai.
<laughs> こっちの方が元気よ。
<laughs> Ang daming bunga.
よっぽど。あんなとこ、こんだけ入れて育ったのがいいよ。
Ang daming bunga niya.
よっぽ どできるよ。
Ang daming bunga, oh.
<laughs>
Oh. Tingnan niyo. Ang daming bunga, oh. Yung pa isa. Tatlong paso yung pinagtaniman ko ng kamote. Ang daming bunga niya. Ito pa isa. Ayan. Ito. Tingnan natin to. Oh. <laughs> Ang dami. Ang dami niyang bunga. Na, mas maganda pala magtanim sa paso.
いっぱいだ。
Oh.
ほら。
Ang dami. <laughs>
こっちの方がいいよ。
Sugoi.
元気が。
Sugoi, oh. Ang dami. Ang dami ko na aning kamote. Sa paso lang siya. Sa lupa, wa. Konti lang. Pero sa paso, oh, ang dami. <laughs> Nakakatuwa. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman. Ang dami kong naani kamote. <laughs> Nakakatuwa. No.
Ang saya naman. <laughs> Mukunay?
はい。
Sugoi.
全滅だね、そう。
Ha?
全滅。いろんなところ。
<laughs> Sugoi. Mas maganda kotse. Ne, kako ako no tokoro. Nakakatuwa oh. Ang dami niya.
<laughs>
<laughs> Ang daming kamote. Ang daming kamoteng na ano, naani ko. <laughs> Sa paso lang siya. Pero yung tanim na sa lupa, konti lang siya. Ito kasi lagi nadidiligan eh. Oh, <laughs> nakakatuwa naman. Ah, nakakatuwa oh.
いっぱいだ。それのがよっぽどいいや。
<laughs> Ha?
あっちよりこっちのがいい。
Na. Daming blessing. Kamote. Diba? <laughs> Nakakatuwa naman to. Mag-ani ng kamote. Ayan, ito. Yung kinukuha na natin mga talbos para iluto sa lokal. Ito na. <laughs> Ang laki ng kamote. <laughs> Ang laki. Ang dami na. Ang dami kong naani. Ah, ayan o. Diba? Oh. Dami kong naaning kamote. Sa lupa meron din. Ito yung sa paso. Nag-try na ako sa sa paso magtanim. Ito, first time ko magtanim sa paso, na malaking paso. Ang dami kong nakuha. Diba? <laughs> Nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman. <laughs> Ang dami kong nakuha. Ang dami kong nakuha siya. Diba? Oh. Pang-reels na yan. May pang-reels na ako, oh. Saan ka dyan? <laughs> Ang dami, oh. Diba? Ang dami kong naaning kamote. Ang kamote. Sa kamutihan. Ani ko dito sa tatlong paso na malalaki siya. Ayan siya, diba?
Ito yung naani ko, oh. Ay, nagkakahulugan ng mga kamote.
Ito yung ano ng kamote. Yan. Aanihin na namin yan sa loob. Yung kamote nasa loob. Hanggang doon. Puro kamote yan. Wala na yung gulay. Naigulay na sa lokal. <laughs> Yan. Di ba? Wala na, ano, wala na siyang dahon. Natuyo na siya. Yung loob niya puro kamote. Salamat sa Diyos at nakuha na ng talbos.
Ayan, may nakita ako, oh. Ayan, kamote, oh. Laki. Laki nga. Ang laki, oh. Ang laki ng kamote nakita ko. Diba? Wow. Wow, laki. <laughs> Ganda. Ani ng kamote. Ito naman yung dito sa may lupa. Ayan. Ay, sa lupa naman. Ito nakuha namin. Ang dami kamote. Ayan. Ayan ang mga kamote na na-harvest namin. Diba ang dami? Ayan ang kamote. Sa lupa, yung isa kanina sa paso. Mas marami sa paso. Ayan na, yan doon. Dami, di ba? Ang kamote. Ito naman yung nakuha dito sa may lupa. Ayan ang kamote. Ayan dyan sa lupa. Ayan, nasa lupa ang kamote. Diba? Picture muna tayo. Yan. Ito ay nakuha sa lupa na kamote. Yan, dami, diba? Ang daming kamote. Harvest ng kamote. Dito sa lupa. Ayan, sa garden. Itong nakuha namin na kamoteng harvest.